Nananatiling unbeaten ang Strong Group Pilipinas matapos natambakan ang BSBL Guardians ng Australia sa score na 91-69 sa nagpapatuloy na 2024 William Jones Cup na ginaganap ngayon sa Taiwan. Sa ngayon, hawak na ng SGA Pilipinas ang 2-0 win-loss card habang nangulelat ang Australians na wala pa rin panalo. Ang import ng mga Pinoy na si Chris McCullough ang nanguna sa kanyang 23 points at 7 rebounds upang sundan ang impresibong double-double effort laban sa United Arab Emirates nung nakalipas na Sabado. Tumulong din ang Filipino naturalized player na si Ange Kouame na may 16 points at 10 rebounds. Ngayong araw haharapin ng Strong Group Pilipinas para sa target na third win ang koponan mula naman sa Ukraine.